Pinagbubura na ng award-winning actress na si Bea Alonzo ang lahat ng Instagram posts kasama ang ex-fiancé na si Dominic Roque. Kabilang na riyan ang kanilang sweet photos together, pati na rin ang ilang travel videos nilang dalawa. Wala na rin sa nasabing account ang official statement ni Bea na kinukumpirma ang paghihiwalay nilang dalawa. Ang tanong tuloy namin, ito na kaya ang sagot ni Bea sa mga kumakalat na chika kung nagkabalikan na ang dalawa? Ngunit sa kabila niyan, nananatili pa rin namang nakafollow sa IG ang isa't isa nang chinek namin ito. Ano sa tingin nyo, hiwalay pa rin kaya sila o may chance pang matuloy ang kanilang kasal? Well, silang dalawa lang naman ni Dom at Bea ang makakapag-confirm niyan, kaya sana ay magkaroon na ulit silang update. Samantala, recently lamang ay maraming netizens ang naniniwalang nagkaayos na ang dating couple, lalo na nung mag-viral ang selfie video ni Dom na kuha sa isang event. Mapapanood sa viral post na hawak ng aktor sa kabilang kamay ang isang cellphone na makikitang wallpaper niya ang aktres kasama ang kanyang alagang aso. Magugunita noong February 11, inanunsyo ng dating couple ang kanilang breakup matapos kumalat ang mga chismis patungkol sa sexualidad at social status ni Dom. "Some even confirmed our breakup without our consent, and some created ridiculous stories that had no basis and were utterly false. So we felt the need to share this announcement with great sadness, for our peace of mind and our families," saad sa joint statement ng dalawa na ibinandera sa Instagram. Kung maaalala, bago ang announcement ni Bea at Dom ay nauna na itong kinumpirma ni Boy Abunda sa kanyang programang Fast Talk. Taong 2021 nang ibunyag ng dating celebrity couple ang kanilang real score. Then after 2 years ay ang kanilang wedding engagement.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!